Ha? Pasig.
Opo.
Ang layo naman. Bakit kayo nakarating dito?
Nanghihingi lang po ako ng pera at saka ng pagkain.
Ha?
Nanghihingi lang po ako ng pera at saka ng pagkain.
Ang layo, Pasig. Asan yung mga pamilya nyo, kamag-anak nyo?
Wala akong kamag-anak po.
Wala kang kamag-anak?
Wala po.
Oo, saan ka natutulog?
Sa, sa tindahan po na sa sarado po yung sa Bertili po.
Ano pangalan nyo?
Michelle po.
Ha?
Michelle.
Rochelle. Pero saan ang province mo?
Wala po akong probinsya eh.
Talagang Pasig ka. Pero yung kamag-anak mo nasa Pasig.
Ano po, nanonood lang po ako doon ng T V.
Ha?
Nanonood lang po ako ng T V doon.
Ang layo naman ang narating mo, Nay. May anak ka po?
Wala po.
Wala. Ang layo na narating mo. Kumain na kayo?
O, o, hindi pa po. Nag, po na tinapay lang po ako sa nakakape.
Tinapay ka lang? May, baka mawala yung pera mo, oh. Baka mawala yung pera mo, Nay. Ba't di ka bumili ng pagkain? May P N, may ano ka? May tawag nito? Hala, layo pala ni nanay. Baka naman kilala nyo ito, si nanay, oh. Ano nga po ang pangalan niyo?
Rochelle po.
Rochelle? Ano yung apelyido?
Ano po, Udol po.
Ha?
Udol po.
Olive?
Udol.
Odol? Ayos naman, oh. Ayos man tong palang kausap to, eh. Rochelle Olive, uh, Odol, baka mga kilala niyo mga langga, taga Pasig. Ang layo na narating. Imagine niyo dito ay Pinugay. Naglakad lang kayo?
Opo.
Mula Pasig hanggang dito? Hala? Ang layo naman ito mga langga. Baka kilala nyo ito mga langga, ha? Ito si Rochelle uh, Odol. Galing daw ito ng Pasig. Sandali na, ibibigyan kita ng pagkain mo na ha. Bumili ka ha. Tsaka yung pera mo na itago mo. Baka naman madampot niya ng iba. Ah, sayang naman eh. Ano yung pera mo na yan? Bigay ng mga tao din? Dito sa mga tricycle?
Hindi, hindi po. Yung mga, yung mga ano po galing sa ano, trabaho.
Oy. No, grabe. Grabe, Nay. Iya mo, Nay, may time, Nay. Baka gusto mo, Nay, paliguan kita, Nay. Ayaw mong paligo?
Opo.
May damit ako daw mga bakante, Nay, para makapagbihis ka. Para ano, Nay? Gupitan natin buhok mo. Gusto mo?
Ayoko.
Bakit?
Wa- Baka naman ay may ano ka na, may anak ka na, baka may anak.
Wala po.
Wala ka talagang anak. Wala kang, ang pamilya mo nasa Pasig talaga?
Hindi po, nakikinood lang po ako doon eh.
Ha?
Nakikinood lang.
Ala, na mga langga, baka kilala nyo ito si nanay, oh. Taga Pasig, Rochelle Odol, ha, ang, ang kanyang ano. Mga kamag-anakan ito nasa Pasig. Sandali lang ha, mabigyan ko to ng pagkain. Mga langga, binigyan ko siya ng ano, ng pagkain. Ay, baka mawala yung pera mo, ha? Iganyan mo siya mabuti, baka manakaw ng iba. Ha? Binigyan ko siya mga langga ng ano, ng pagkain niya. Patingin nga ng pera mo, mabilang mo. Ang dami, oh, tago naman na eh, ha? Ayan, baka kilala niyo ito mga langga. Binigyan ko siya ng pagkain. Tapos kawawa naman ito. Niyaya ko siya sa bahay. Kasi dito at saka doon sa bahay malapit lang. Pag gusto bala ko sa ng paliguan at bihisan. Ayaw niya. Sige na ha.